Nagsalita na si parokya ni Edgar lead vocalist Chito Miranda hinggil sa kasong kinasasangkutan ng kanyang asawa, ang dating aktres na si Neri Naig. Matatandaan na mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pag-aresto sa aktres sa kasong estafa at paglabag sa batas ng Securities and Exchange Commission or SEC. Sa Facebook post ni Chito ngayong araw ng Miyerkules, November 27, ay ipinagtanggol niya ang misis at umaasa na malalagpasan ng kanilang pamilya ang pagsubok na ito. Awang-awa rin si Chito sa misis na kasalukuyang nakakulong na walang piyansa. Praying na masort out na ang lahat ng ito, kawawa naman yung asawa ko, never nanloko si Neri at never siya nanlamang sa kapwa. Never siyang kumuha or nanghingi ng pera kahit kanino man. Alam ng lahat yan, tulong lang siya ng tulong hanggat kaya niya. Minsan kahit di na nakakabuti sa kanya, kadalasan nga, naaabuso na siya pero hinahayaan niya na lang basta wala siyang ginawang masama. Pinapasa Diyos niya na lang. Tulad ngayon, endorser lang siya tapos ginamit yung face niya to get investors, kinasuhan siya ng mga nabiktima. Tapos last week, bigla na lang siyang inaresto for the same case kahit hindi pa siya binigyan ng notice na may bagong criminal complaint pala laban sa kanya and di niya na-defend yung sarili niya. Wala siyang na-receive na letter from the prosecutor, walang subpoena, walang kahit anong notice. Yung mga dati, na-receive namin niya at nag-comply siya. Alam naman ng lahat na madali kami mahanap sa Alfonso. Anyway, dinampot na lang siya bigla. Na-dismiss na yung mga similar na kaso sa ibang lugar and we're praying na sana ma-dismiss na din ito. Wala siyang kinuhang pera sa ibang tao. Lahat ng pera nila na kay Chanda, ang may-ari ng Dermacare. Sobrang bait po ni Neri, as in sobra. Ito yung babaeng kinulong ninyo without bail, habang nakalaya pa yung mga tunay na may kasalanan. Kalakip ng post ni Chito ay ang ilang larawan ni Neri na nagpapakita ng pagtulong nito, pamamahagi at mga charitable works sa mga kapuspalad na kababayan.